Magandang hapon po sa inyo. Si Ma'am Licia Luares ay isang public school teacher. Si Kagawad Elizabeth po, tinatawagan na po namin. So magkano pong pera ang naitangay?
Bali lahat po, 834,000 po, 750.
Wow, ang laki.
Opo. Kasi po, unang paglagay ko po ng pera, 40,000 cash po. Tapos, 350,750, pangatlo pong account, 444,000. Bali po lahat.
Sa iyo lang po yon.
Opo, sa akin lang po yun. Marami po kami, Sir Raffy.
So milyones kung lahat-lahat ng mga kasamember.
More than million po. 30.
Eh ba't po kayo nagtiwala dahil kagawad siya?
Dahil kagawad po, tsaka yung asawa po ng kapitan namin, ay asawa po ng treasurer po is kapitan po. Tapos, nagtiwala po talaga kami, sir, kasi yung mga anak nila, mga ano po.
And she's also the niece of my husband.
Oh, okay.
Relative po siya.
Pamangkin ng mister nyo.
Opo.
Lalo na patibay po yung tiwala nyo.
Yeah, opo.
Ma'am.
Senator, ini-intimidate na po sila. Kagawad Mulyot is saying that she will file a suit, a slander, kasi pinapahiya daw yung pamilya nila dahil nagpatulfo kami. Yes, sir.
Oy, eh magpapatawag tayo sa Senado at maobliga siya pumunta sa Senado. Pag hindi siya
Mas
That's what we
pumunta,
maganda po, sir.
want.
Mas maganda po,
Yeah, that's what we want.
hindi.
sir.
Magkano po lahat-lahat sa tingin nyo ang...
Kasi I myself, I placed for December 125,000. And then my husband and I, and also my sister, placed 130,000. The total is 255,000.
Paano po yung sistema o yung scheme para naging way na kayo po yung makapagbigay ng ganong kalaking pera sa kanya?
It's voluntary, sir, that how much we can afford, yun po ibibigay namin.
Ano pong pangako niya?
That is 15% a month compounded interest.
Compounded po. Oh.
15%. Mas
Yes.
Opo.
malaki pa sa bangko.
Opo, 20% po pag non-member.
Yeah, that's really too much.
Too good to be true. Eh, ba't kayo ba naniwala?
Yeah.
Eh kung yung bangko nga hindi kaya ibigay, yung video, ang laki-laki ng video, hindi kaya ibigay yan.
Eh, that's what she promised kasi.
Higanting bangko.
Sabi naman po niya is, yeah, may mga nagbabayad. Although, naaawa din po
Pero naipaliwanag niya po sa inyo kung saan niya kukunin yung 15% na interest.
from other people.
Yes po, sir.
She's lending it to other people.
So alam niyo po yung iikot ng pera niyo.
Opo, alam po namin, sir.
Oh, at darating yung time na pag wala na po, yung saturated na wala na maikutan, babagsak na po yun, wala kayo masisingil.
Kasi po,
Alam niyo po yun.
wala po yan sa ano namin, sir, kasi ganito po yan. Unang meeting po namin, sir, bali sa every month po, dalawang beses po kami nagmi-meeting, sir. Bali, sinasabi po lahat, updated po lahat. Yung nag-utang, yung nagbayad, yung nag-interest, yung nagpauna ng bayad, lahat po yan sinasabi, sir. Unang buwan, pangalawang buwan, hanggang sa pangwalong buwan. Nagtataka na lang po kami, sir, pag pangsyam na buwan na po, 10 hanggang 11, kasi yan ang sharing time namin.
Hindi na sinasabi kung sino yung nagbayad, sino yung nagpauna, sino yung nagdata or nagpauna ng bayad, yung pangalahati.
Ano pong tawag ulit sa inyo? Yung,
Sosyo po ng Kampbagang, sosyo.
hindi, pero yung tawag yun, yung pautang ba tawag niyon?
Pautang po.
Anong tawag po doon? Yung mag-invest kayo tapos sosyo.
Sosyo po sa amin, opo.
Pero sa kooperatiba po yan.
Parang kooperatiba na rin po kasi ano, marami
Yung scheme niya is paluwagan. Sisweldo ka pagdating ng oras.
papautang.
Hindi po.
Pagka abot po ng 11 months.
11 months.
Opo.
Depende sa binigay mo and then sisweldo ka plus 15%.
Opo, hindi po bali po yung tinubo, itutubo ng pera po, halimbawa sa akin 834,000. Unang lagay ko 40,000. 40,000, ano po yan?
Magiging.
Tutubo po yan ng 15% a month. Compounded pa po yan. Tapos, pag non-member po yung umutang, kailangan may co-maker na member po.
Opo, oo nga ma'am. Kasi kung ako, pag ganun tatanungin ko, okay, maganda yan, 15%. Pero saan manggagaling 15%? Pag sinabi sa mga members din, ayaw ko na. Kasi dapat yung 15% na binibigay sa inyo, dapat ini-invest yun. Alam mo, nag-invest sila sa energy. Ayun, nag-invest sila sa transportation. Meron ba silang pinaglagyan ng pera na negosyo na kumikita at yung kita doon, yun yung pinambabayad sa interest.
Marami po kasing umuutang dun, sir.
Kasi kung wala po siyang maisabi na manggagaling sa'yo, sa inyo lang umiikot, ay hindi na ako mag-invest.
Malalaking ano. Marami pong pinapautang na may malalaking business po, sir. Kaya po talaga kami nagtiwala.
Ah, pinapautang din sa mga malaking businesses gagamitin sa mga businesses.
Opo. Mga non-member po sila. Opo.
At ito mga businesses gagamitin and then babayad sa inyo, babayad dun sa kooperatiba na mas malaki at yung pinaikot.
Mm. Mm-hmm. Opo.
Parang imposible po ata kasi kung bangko nga po, sabi kanina, hindi po kaya magbigay ng ganong kalaking interest.
Opo.
Sabi ko na po kanina, yung San Miguel Corporation, yung mismong SM, BDO, BPI, hindi po makapagbigay ng ganong kalaki interest.
Posible po, sir. Nangyayari po talaga, sir, kasi may basket kami sa harapan ng table po. Pag nagbabayad po, ito yung bayad ko, 400,000. Ito yung bayad ko, 300,000. Depende po tapos.
Oh, pero hindi niyo po alam na yung perang yung galing din po doon sa mga bagong investor. Ngayon, pag naubusan na po ng investor, ibig sabihin, hindi kayo-kayo, pag naubusan na po ma-recruit na magbibigay ng pera, pag wala na po sila ma-recruit, babagsak na po yun. Hindi na kayo makakasingil. Tapos ngayon, yung pera na itago na niya, tatakas na siya. Kagawad Elizabeth.
Ah, yes, ako po ito. Ay, Senador.
Opo.
Ah, magandang hapon po, Senador.
Andito po yung mga complainant ninyo laban sa inyo na tungkol po dito sa paluwagan na MILYON-MILYON na po ang inyo pong hindi na ibabalik sa kanila ng mga investment nila na pangako nyo pong 15%. Nasaan na po yon?
Wala kasi yung si Hasminia Surada Romano, hindi yan kasali, Senador. Yung kapatid niya yung sumali dito at saka yung si Licia Luares, wala talaga kaming obligasyon sa kanya.
Okay, sige ma'am, sabihin natin yung mga kasali, okay, lahat ng mga kasali na nagbigay ng pera sa inyo, nag-aantay ng balik ng kanilang investment na 15% interest, nasaan na po yung mga kasali? Sige, nasaan?
Yun nga, Senador. Kasi yung ambag-ambag namin na pera, yung inipon namin, inutang din po ng grupo ng yung mga member. At saka yung ando na kami, lumapit na kami sa barangay, may pinirmahan na kasi minus ang ano nila, hindi pa sila nakabayad. Alam nila yon. Nag-promise yung unang
Hindi namin alam.
Hindi po namin alam.
nangutang talaga nga pag may pera sila, magbabayad sila. Alam nila yon. Kasi yung si Licia, wala namang babayaran sa kanya kasi malaking utang yan, hindi yan nagbabayad. Mas mabuti pa siguro, Senador, na magpadala ka dito ng investigador para malaman lahat.
Ganito na lang po, kasi parang Ponzi scheme to. Ipapatawag ko na lang po kayo sa Senado, doon na lang po kayo magpapaliwanagan lahat.
Yes po. Ayan, maganda po yan, sir.
Okay sa'yo?
Yeah.
Maganda po yan, sir.
Yes.
Ha?
Dito lang siguro sa amin sa barangay,
Hindi.
Ay, hindi po, sa Senado po, kasi para magkaroon po ng awareness at makagawa tayo ng batas para matigil na po itong ganito.
Hindi.
Atty.
Kung pwede, Senador, kami kasi
Garrett,
Yes po, Sen. Magandang hapon.
marami kami.
di ba itong paluwagan na ito, bawal to, hindi dapat to, nag-exist, itong mga Ponzi scheme?
Right now po, Sen, ang paluwagan system is hindi po siya contrary to law. Wala pa po tayong law na regulating itong mga paluwagan scheme. Ayun nga lang po, Sen, it might really turn into estafa only kapag wala talaga lang, pagka hindi talaga sila nagpa-fund manage. Kasi ang concept po ng paluwagan, Sen, is kukuha po silang pera, tapos ipapautang po nila yung ilan dito para kumita yung perang pinapautang nila. Yun po, tapos magiging minsan payout or pwede po makakuha ng loan yung members.
Yun nga, ang sinasabi ko, more often than not, pag naubos na, wala nagtiwala, wala na silang, wala na mga bagong investors, wala na bagong mga magbibigay ng pera, bumabagsak na yung paluwagan.
Kapag hindi naman po, opo. Opo. Eh, yes po, Sen. Yun po yung madalas nangyayari kapag wala pong, kunyari, hindi po marunong mag-fund manage yung ano po, may hawak ng pera.
Yeah. Yeah.
So, sino dapat ang regulatory body dito para masiguro na maayos ang patakbo?
Right now po, actually, Sen, right now po, wala pa pong law exactly managing itong mga paluwagan system po. So it all devolves into the contract.
Then we have to come up with a law. Dapat meron tayong batas.
Yes po. Yes.
It's about time.
That's correct po, Sen. That's correct po. Kasi ang dami na pong lumalabas na ganito, mga paluwagan scheme na hindi naman capable mag-fund manage po yung mga nangongolekta ng pera.
Yeah. True.
Okay, sige. Mag-draft tayo ng resolution na para mapaimbestigahan ito at makagawa tayo ng batas kung kinakailangan na ma-regulate itong mga paluwagan na ito.
Yes po. Yes po, sir.
Yes po, baka pwede pong ano, Sen, we will call upon Bangko Sentral para po magbigay sila ng opinion nila on ano magandang regulation po dito sa paluwagan.
Good. Kasi marami nanloloko. Ito, may bagong mga naloko na naman. Usec Felicito Valmocina, magandang hapon po ng DILG.
Ay, magandang hapon po, boss, Senator Raffy, lalong-lalo na sa mga...
For the meantime, opo, pwede niyo bang imbestigahan to, Usec? Itong,
Yes, sir. Pwede po. Kung pwede po, ipadala kagad dito sa office ko yung complaint. At gaya nga ng sinabi ni Atty. Garrett, talagang marami na rin po ang nabibiktima dyan dahil kailangan talaga ay mayroong batas kasi kung wala silang mga permit, nagsisimula sila ng mali. Kaya pag nagsimula ng mali, sa umpisa pa lang, hanggang dulo, karamihan nagiging mali na yung mga ginagawa nila. Kaya makakaasa ko kayo na ipadala nyo lang dito sa office ko at iimbestigahan at a-actionan po namin sa lalong madaling panahon.
ako, maraming maraming salamat po, Usec. Sige po, pupunta kami dyan. Hingi kami ng tulong sa inyo.
Yes.
Attorney Garrett, mag-draft ka ng resolution in aid of legislation.
Opo.
Maimbestigahan natin to at tingnan natin kung anong pwede natin magawa.
Yes po.
Okay.
Yes po, Sen. Meron na po kaming tinatrabaho po na ako, Sen.
Salamat, salamat. Sige ma'am, wag muna kayo umalis.
No problem.
Kausapin natin off sa kabilang linya si Usec kung paano namin kayo matulungan, okay?
Opo, sir.
Salamat po.